Network News.
Sa iba pang balita, nasawi sa pag-araro ng isang truck sa UV van sa Camalig, Albay, umakyat na sa 11. Ang kasama natin mula sa RMN Legazpi, si Radyoman Leo Barcellano.
RMN Live Report.
Sa katatapos lamang na press conference ay pinatawag ng MDRRMO Camalig na si Honorable Mayor Caloy Baldo at Chief of Police ng Camalig. Lininaw nito na 11 ang nasawi sa lahat ng mga pasahero ng UV Express at isa lamang ang nabuhay na ngayon ay nasa pagamutan. Isa sa 11 ay isang opisyal ng Philippine Navy na nakabase naman dito sa Naval Forces Southern Luzon na taga Iriga City na may ranggong Lieutenant Colonel. Patuloy ngayon ay hinihintay ng LGU Camalig para sampa ng kaso ang may-ari ng truck at kasama na rin ang pahinante at driver na ngayon ay nasa pagamutan pa. Samantala, nagdesisyon ang LTFRB nagsuspindi ng isang buwan ang operator ng UV Express na Iriga, Legazpi City, Albay. Kasama mo sa RMN Legazpi, Albay Province, Bicol Region, Radyo Manlayo Barcellano, Tatak RMN.
RMN Network News.